North Korea versus Pilipinas, magkaibang mundo ng pamumuhay. Isang cinematic short film o animated storytelling na naghahambing ng pamumuhay ng mga tao sa North Korea at sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng split-screen storytelling, kaliwa, North Korea, kanan Pilipinas, makikita ang malinaw na contrast sa araw-araw na buhay ng ordinaryong tao. Alam mo ba kung gaano kalaki ang pinagkaiba ng pamumuhay sa North Korea at sa Pilipinas? Dalawang bata, isa sa North Korea, naka-uniporme, seryoso, payat. Isa sa Pilipinas, nakapambahay, nakangiti, nakikipaglaro. Pag-aaral, North Korea. Estudyanteng mahigpit ang klase, propaganda poster sa background. Pilipinas, estudyanteng kahit kulang ang gamit, masaya kasama ang mga kaklase, may kalayaan magtanong. Pagkain, North Korea, simpleng kanin na may kaunting gulay, nakapila para makakuha ng rasyon. Pilipinas, pamilya sa kainan, kahit simpleng ulam, tuyo, gulay, adobo, mas masaya at may kwentuhan. Kalayaan, North Korea, sundalo sa kalye, kontrolado ang galaw ng tao, walang social media. Pilipinas, kabataan nagti-TikTok, naglalakad ng malaya sa kalsada, may sariling opinyon. Sa North Korea, limitado ang kalayaan, ang pagkain, at ang boses ng tao. Sa Pilipinas, kahit may kahirapan, naririyan ang kalayaan, pamilya, at pag-asa. Fade in ng bandila ng Pilipinas at silhouette ng mga taong nagdiriwang.
Alam mo ba kung gaano kalaki ang pinagkaiba ng pamumuhay sa North Korea at sa Pilipinas? Pag-aaral. Sa North Korea, kontrolado ang edukasyon, mahigpit, paulit-ulit at nakasentro sa gobyerno. Samantalang sa Pilipinas, kahit may kakulangan sa gamit at pasilidad, may kalayaan ang mga estudyante at mas may boses sa kanilang pag-aaral.
Doon, maraming pamilya ang nakadepende sa rasyon, madalas kulang at hindi sapat. Dito sa Pilipinas, kahit simpleng ulam lang sa hapag, may kasamang tawanan, kwentuhan, at samahan ng pamilya. Kalayaan. Sa North Korea, bawat galaw ay bantay sarado. Walang social media, walang kalayaan magsalita. Pero sa Pilipinas, kahit may problema, malaya tayong makapili, makapagpahayag, at makapangarap. Magkaibang mundo. Sa North Korea, limitado ang boses, pagkain at kalayaan. Sa Pilipinas, naririyan pa rin ang pag-asa, pamilya, at ang mahalagang bagay na tinatawag nating kalayaan. Kaliwa, batang North Korean naka-uniporme, seryoso, nakatingin sa propaganda poster. Kanan, batang Pilipino nakatsinelas, nakangiti, naglalaro sa kalsada. Alam mo ba kung gaano kalaki ang pinagkaiba ng pamumuhay sa North Korea at sa Pilipinas? North Korea, classroom na may malaking portrait ng leader, estudyante tahimik at nakayuko. Pilipinas, public school classroom, may sira-sirang upuan pero masaya at nagtatawanan ng mga bata.
Sa North Korea, kontrolado ang edukasyon, mahigpit, paulit-ulit at nakasentro sa gobyerno. Samantalang sa Pilipinas, kahit may kakulangan sa gamit, may kalayaan ang mga estudyante at mas may boses sa kanilang pag-aaral. Pagkain, North Korea, pila ng mga tao para sa rasyon ng bigas, simpleng pagkain lang sa mesa. Pilipinas, pamilya nakapalibot sa hapagkainan, simpleng ulam pero masaya at nagkukwentuhan. Doon, maraming pamilya ang nakadepende sa rasyon, madalas kulang at hindi sapat. Dito sa Pilipinas, kahit simpleng ulam lang sa hapag, may kasamang tawanan, kwentuhan at samahan ng pamilya. Kalayaan, North Korea. Sundalo nagbabantay sa lansangan, tao naglalakad na nakayuko, walang cellphone. Pilipinas, kabataan nagti-TikTok, may mga barkada naglalakad sa kalsada, nag-uusap ng malaya. Sa North Korea, bawat galaw ay bantay sarado. Walang social media, walang kalayaan magsalita. Pero sa Pilipinas, kahit may problema, malaya tayong makapili, makapagpahayag, at makapangarap. Fade out ang split screen, lumabas ang bandila ng Pilipinas sa gitna, may silhouette ng pamilyang nagdiriwang. Magkaibang mundo sa North Korea, limitado ang boses, pagkain at kalayaan. Sa Pilipinas, naririyan pa rin ang pag-asa, pamilya at ang mahalagang bagay na tinatawag nating kalayaan. Kaliwa, batang North Korean, naka-uniforme. Kanan, batang Pilipino naglalaro. Alam mo ba, ibang-iba ang buhay sa North Korea kumpara sa Pilipinas? Pag-aaral, North Korea. Classroom na may portrait ng leader, seryoso ang lahat. Pilipinas, kahit sira ang upuan, masayang nagtatawanan ang mga estudyante. Sa North Korea, kontrolado ang edukasyon. Sa Pilipinas, kahit kulang, may kalayaan at masayang pag-aaral. Pagkain. North Korea, pila para sa rasyon, payat ang mga tao. Pilipinas, pamilya nagkakainan, simpleng ulam, pero puno ng kwentuhan. Doon, madalas kulang ang pagkain. Dito, kahit simple lang, masaya at sapat para sa pamilya. Kalayaan, North Korea. Sundalo nakabantay, tao nakayuko, walang cellphone. Pilipinas, kabataan nagtitiktok, malayang naglalakad sa kalsada. Sa North Korea, bawal ang malayang boses. Sa Pilipinas, malaya tayong makapili at magsalita. Bandila ng Pilipinas plus silhouette ng masayang pamilya. Magkaibang mundo. Sa North Korea, kontrolado. Sa Pilipinas, may pag-asa at kalayaan. Magkaibang mundo, magkaibang buhay. Sa North Korea, kontrolado ang lahat. Sa Pilipinas, kahit may hirap, may kalayaan at pag-asa. Ikaw, saan ka mas pipiliin mabuhay? Kwentong buhay, realidad, kalayaan. North Korea versus Philippines, pamumuhay ng tao, edukasyon sa North Korea, buhay sa Pilipinas, pagkakaiba ng bansa. Split screen, kaliwa, batang North Korean naka-uniforme, seryosong nakaupo. Kanan, batang Pilipino nakatsinelas, naglalaro sa kalye.
Alam mo ba, ibang-iba ang buhay sa North Korea kumpara sa Pilipinas? North Korea versus Pilipinas, pag-aaral. North Korea, classroom na may portrait ng leader, estudyanteng tahimik. Pilipinas, public school classroom, may sirang upuan pero nagtatawanan ang mga bata. Sa North Korea, kontrolado ang edukasyon. Sa Pilipinas, kahit kulang, may kalayaan at masayang pag-aaral. Study life, pagkain, North Korea, pila ng mga tao para sa rasyon ng bigas, simpleng pagkain lang. Pilipinas, pamilya kumakain ng tuyo at kanin, masaya at nagkukwentuhan. Doon, madalas kulang ang pagkain. Dito, kahit simple lang, sapat at may kasamang saya. Food life. Kalayaan, North Korea. Sundalo nagbabantay, tao naglalakad na nakayuko, walang cellphone. Pilipinas, kabataan nagtitiktok, may barkadang nagtatawanan sa kalsada. Sa North Korea, bawal ang malayang boses. Sa Pilipinas, malaya tayong makapili at magsalita. Freedom, um, bandila ng Pilipinas lumalabas sa gitna, silhouette ng masayang pamilya, magkaibang mundo. Sa North Korea, kontrolado. Sa Pilipinas, may pag-asa at kalayaan. Anong pipiliin mo? Magkaibang mundo, magkaibang buhay. Sa North Korea, kontrolado ang lahat. Sa Pilipinas, kahit may hirap, may kalayaan at pag-asa. Ikaw, saan ka mas pipiliin mabuhay? Kwentong buhay, realidad, kalayaan. North Korea versus Philippines, pamumuhay ng tao, edukasyon sa North Korea, buhay sa Pilipinas, pagkakaiba ng bansa. Split screen, kaliwa, batang North Korean naka-uniforme, seryosong nakaupo, background may propaganda poster. Kanan, batang Pilipino nakatsinelas, nakangiti, naglalaro sa kalye. Alam mo ba, ibang-iba ang buhay sa North Korea kumpara sa Pilipinas? Pag-aaral, North Korea, classroom na may malaking portrait ng leader, estudyanteng tahimik at nakayuko. Pilipinas, public school classroom, sira-sira ang upuan pero masayang nagtatawanan ang mga bata. Sa North Korea, kontrolado ang edukasyon. Sa Pilipinas, kahit kulang may kalayaan at masayang pag-aaral. Pagkain. North Korea, pila ng mga tao para sa rasyon ng bigas, simpleng kanin na may gulay lang. Pilipinas, pamilya nakaupo sa hapag, tuyo at gulay, pero nagtatawanan at nagkukwentuhan. Doon, madalas kulang ang pagkain. Dito, kahit simple lang, sapat at may kasamang saya. Kalayaan. North Korea, sundalo nagbabantay sa lansangan, mga tao nakayuko, walang cellphone. Pilipinas, kabataan nagtitiktok, barkada nagtatawanan, malayang naglalakad sa kalsada. Sa North Korea, bawal ang malayang boses. Sa Pilipinas, malaya tayong makapili at magsalita. Split screen, nagfa-fade out. Bandila ng Pilipinas lumalabas sa gitna. Silhouette ng masayang pamilya na magkakayakap. Magkaibang mundo. Sa North Korea, kontrolado. Sa Pilipinas, may pag-asa at kalayaan.
Magkaibang mundo, magkaibang buhay. Sa North Korea, kontrolado ang lahat. Sa Pilipinas, kahit may hirap, may kalayaan at pag-asa. Ikaw, saan ka mas pipiliin mabuhay? Kwentong buhay, sure realidad, kalayaan. North Korea versus Philippines, pamumuhay ng tao, edukasyon sa North Korea, buhay sa Pilipinas, pagkakaiba ng bansa. Batang North Korean seryoso versus Batang Pilipino naglalaro. Ibang mundo ang North Korea at ibang mundo ang Pilipinas. Pag-aaral. North Korea, classroom, nakayuko ang mga bata. Pilipinas, kahit sira ang upuan, masaya ang klase. Doon, kontrolado ang edukasyon. Dito, may kalayaan kahit kulang. Pagkain, dot North Korea, pila para sa rasyon. Pilipinas, pamilya sabay-sabay kumakain, masaya. Doon, madalas kulang ang pagkain. Dito, simple man, may kasamang saya. Kalayaan, North Korea, sundalo nagbabantay, tao nakayuko. Pilipinas, kabataan nagtitiktok, malayang naglalakad. Doon, bawal magsalita. Dito, malaya tayong pumili at mangarap. Bandila ng Pilipinas plus masayang pamilya. Sa North Korea, kontrolado. Sa Pilipinas, may pag-asa at kalayaan. North Korea versus Pilipinas, kontrolado ba ang gusto mo o kalayaan? Realidad, kwentong buhay, U Kalayaan, North Korea versus Philippines. Pagkakaiba ng bansa, pamumuhay ng tao, buhay sa Pilipinas, edukasyon. Batang North Korean, seryoso, versus Batang Pilipino, masaya, naglalaro. North Korea versus Pilipinas, pag-aaral, North Korea Classroom, estudyante nakayuko. Pilipinas Classroom, sira ang upuan pero nagtatawanan. Edukasyon. Pagkain at North Korea, pila sa rasyon. Pilipinas, pamilya sabay-sabay kumakain. Pagkain, kalayaan, North Korea, sundalo nagbabantay, tao nakayuko. Pilipinas, kabataan nagtitiktok, malayang naglalakad, kalayaan. Bandila ng Pilipinas fade in plus ang silhouette ng pamilya masayang magkakayakap. Fade to white, bandila. Sa Pilipinas, may pag-asa at kalayaan. North Korea, kontrolado, at Pilipinas, may kalayaan. Kaliwa, North Korean kid seryoso. Kanan, Pilipino kid, masaya naglalaro. Ibang mundo ang North Korea at ibang mundo ang Pilipinas. North Korea versus Pilipinas, bold, white, with shadow. Magkaibang realidad. Pag-aaral, North Korea Classroom. Portrait ng leader, estudyanteng nakayuko, kahit sira upuan, nagtatawanan ang mga bata. Doon, kontrolado ang edukasyon. Dito, may kalayaan kahit kulang. Pila sa rasyon.
Pilipinas, pamilya sabay-sabay kumakain ng tuyo. Masaya. Doon, madalas kulang ang pagkain. Dito, simple man, may kasamang saya. Pagkain, kalayaan, North Korea, sundalo nagbabantay, tao nakayuko. Pilipinas, kabataan nagtitiktok, malayang naglalakad. Doon, bawal magsalita. Dito, malaya tayong pumili at mangarap. Kalayaan. Bandila ng Pilipinas fade in plus silhouette ng pamilya nagdiriwang. Sa North Korea, kontrolado. Sa Pilipinas, may pag-asa at kalayaan. Kontrolado, red glow, may kalayaan. North Korea versus Pilipinas. Kontrolado ba ang gusto mo? O kalayaan? Realidad. Kwentong buhay. O kalayaan. North Korea versus Philippines. Pamumuhay ng tao. Buhay sa Pilipinas. Edukasyon. Pagkakaiba ng bansa.